Tara't magkape sa Kalumala mga kamix. Ako nga pala si Micaela and welcome to my life. Nandito na tayo sa Kalumala at ang daming tao. Bago pala kayo pumunta, siguraduhin maayos ang sasakyan dahil sobrang tarik papunta dito. Andito na nga kami at nagtimpla na si Mama ng kape. At ito na nga yung view. Sa Bauan, Batangas pala matatagpuan ang Kalumala. Ay, mas maganda view dito. Hanggang dito na lang ang video natin mga kamix. Hanggang sa muli, paalam!